Tingnan nyo to mga Lodi, nakakita na naman ako nagte-trending at ito nga yung gatas at sting na pinaghalo. Hala, ano kayang lasa nun? Kaya naman dali-dali agad akong bumili ng sting at bearbrand para malaman natin kung masarap ba yun o hindi.
Ito mga Lodi, at eto na nga yung ating gagawin, ano. So itong sting hahaluan natin ng bearbrand. Ano, ano kayang lasa nun, ano? Baka mamaya may pururot na tayo. Ano, so, kasi nga ang dami ko nakita sa TikTok na gumagawa nun mga bagong nagte-trending. Ano, so ito, meron ako ditong lalagyan. So dito natin paghahaluin. Yan. Yan. So ito nga ang sting na to, inilagay ko muna sa rep bago ko bago natin gawin kasi malamig kanina, eh makakuwang kanina. Ma walang lamig. Yan. Lo. Awas. <laughs> Wait lang. Yan, okay. Yan, ano kayang lasa nun ng mga Lodi? So, ito, buksan na natin tong bearbrand. Ihalo na natin dyan. Yan. Okay. So, halo na natin. Malalaman natin kung anong lasa nung nagte-trending na iyon. Yan. So, gaano kayang karami? Yan. Yan, okay na siguro yan mga Lodi. Baka mamay puro tayo. <laughs> Tapos atin lang alugin para maghalo sila. Yan. Yan. <laughs> Yan, haluin lang natin. Haluin. Alugin lang pala. <laughs> Yan. Oh. Yung iba ang nakita ko, di inilagay nila sa baso. Eh, inilagay nila ito ng gata, ng bearbrand, tapos di hinalo, tapos inilagay sa baso, tapos nilagyan ulit ng bearbrand. Lo, baka mamay pururo tayo. Ako, yun lang. Teka lang ha. Kukuha na akong baso mga Lodi, baka kasi umawas. Mga Lodi, siguradong aawas nga ito kasi inalog ko. Ano, so titingnan ko naman yung isang life hack na nakita kong gagana dito. Yan o, tingnan nyo. Yan. Naangat agad. Ayan. Siya. Yan. So, yan. Ganun lang ang gagawin natin para hindi tuluyang. Yan. Okay na mga Lodi. Yan. Na, grabe, ang ganda ng kulay niya. Ayan oh. Ito nyo. Ang ganda ng kulay. So, ito. Try na natin. Tikman na natin kung anong lasa nun. Nagte-trending na yon. three, two, one.
No? Ang sarap mga lodi, tingnan nyo. Ang naging kulay niya. Lalong sumarap kaso, hindi naman magandang araw-araw gawin ito kasi yung sting na madaming caffeine yun, ano? Caffeine content. Ala, ang sarap nga mga lodi. Kaya pala, trending na trending yung... Kaso baka magka-diabetes tayong tamis. <laughs> Subukan din nyo din mga lodi, ang sarap. Oh. Oh, pero wag araw-araw. Baka magpurot na <laughs> tayo. Ah. Yung mga lodi, naubos ko na, so salin ulit tayo. No, kasi wala namang iinom dito kundi ako. Ayan. Mga lodi, pati yung kanyang amoy na bago. Um, lalo siyang bumango. <laughs> Sting at bearbrand, naghalo ang amoy. Ang bango niya. At ang sarap talaga. So kayo nang bahalang humusga.